Ayun! Magandang umaga sa lahat. Uh, unang-una, bago ko umpisan itong vlog na to, pasalamat po ako sa Poong Maykapal na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-isip na magawa ko yung mga bagay-bagay araw-araw. Maraming salamat po, Panginoong Diyos. Pangalawa, sa mga subscribers natin na wala sawa po nanood sa mga videos natin, maraming maraming salamat po. O nga pala, ha, bago ako na, uh, gusto ko ngang batiin na uh, majority sa mga Pilip kababayan natin, mga Pilipino sa buong mundo uh, na uh, celebrate ngayon sa uh, Semana Santa. Uh, blessed, have a blessed uh, uh, Thursday uh, morning, mga idol. Babiyahe na po sila, sila ka Elmar saka yung uh, ano po niya, uh, si Ram, uh, Mar, may buntag diha. Uh, asa mo mo ron, Ram Ar?
Mga house to house, sa lasyon.
Uh, Konsolasyon sa kuano sa diri sa uh, Santa Lucia. Uh,
Santa Lucia Village. Real Estate Cebu.
uh, Royal State Cebu. Uh, ingat ha, amping no. Uh, bali wala may traffic karon no. Uh, wala traffic uh, kuan uh, kay uh, holiday no. Uh, mahal na araw, uh, Holy uh, Thursday. Ayun, uh, sila ng uh, uh, fifty-eight containers mga lods. Ito uh, tulid po po no. Uh, ayun, uh, bali pupunta po sila ng uh, north part ng Cebu. Uh, ayun, kumpleto po. Uh, oh, okay Mar, okay, amping ha. Okay. Halong, halong Mar, uh, Ram, Ramboy. Si <laughs> kini si Rami oh. Oh, sige. Kumpleto na na gasolina. Ayun. Ayun mga ilods, uh, dito uh, bali mag house to house po sila ngayon no. Ayun. Salamat Mar. Uh, by the bukas uh, sarado Holy uh, Friday, magre-resume po kami ng uh, uh, Monday na, uh, April one mga idol. Ayun, ito po inakuha nila sa ano no, no kahapon. Oh, ito. Kikita nyo, uh, medyo marami-rano kasi uh, sinabihan sila na uh, lahat ng mga container na kung pwede, uh, ano nyo kasi imagine uh, uh, Friday, Saturday, Sunday, uh, tatlong araw po ang walang uh, uh, pasok no. Uh, bali resume po kami ng Monday. Uh, ayun, uh, respeto po tayo sa uh, ating uh, tradisyon na uh, Holy Week no. Uh, ayun mga lods, uh, bali si dito sa loob uh, ano na po no, uh, kumpleto na po. Uh, ayun uh, si uh, Ramboy, mm, nakaposisyon na po sila. Uh, si uh, si Missus Uh, Heidi, may buntag ya. Mm, ayun, uh, bali yun nga. Dito kumpleto na po sila no. Mm.
Aha, ayun mga lods, uh, yan natin yung mm, ang dali, lods. Ayun nga, umpisan po natin, no? Isip po natin ng uh, sixty forty mga lods. Uh, pagpasensya na po mga idol, uh, ito talaga sa sinabi ko nung mga nakaraan, uh, maingay po dito. Gawa ng uh, ang isang uh, water refilling station ay uh, gumagana po sa mga uh, high pressure pumps. Uh, kaya pasensya na po pag umanin po niyo na maingay po dito sa loob. Ayun. Ayun, isip po natin ng uh, sixty forty mga lods, no? Ano lang kasimple, no? Ayun. Ayun. Ayun, nakaset na po siya. Sa tama po niyang uh, ano. Yung mga lods, uh, dito. Ayun mga idol, uh, kita nyo itong mga uh, container sa mga dealers. Uh, kaya ito na ngayon, uh, bali kung uh, uh, pagkatapos ng refill, ayun, delivery. Uh, dito sa action namin, no? Ayun. Ivan, si Rudy, ito si uh, Ian. Dong, may buntag ya. Hmm. Okay ra ka diya? Oo. Ayan mga lods, no? Uh, bali, ngayon uh, busy, busy, busy. Uh, simula ngayon. Uh, yan ang uh, unang-una. Uh, sinabi ko na mainit ngayon, no? Uh, uh, ang uh, uh, mga customer ay uh, in demand ang tubig uh, uh, sa tindi ng init. Uh, meron niyang nabalitaan ko nga sa ibang uh, ano, uh, sa ibang lugar, sa Luzon part, uh, talagang uh, uh, naramdaman po nila ang uh, resulta po ng El Nino. Kaya ang ibig ko sabihin mga idol, ang itong tubig napaka ano no, napaka-importante, napaka-mahalaga sa uh, buhay ng tao. Uh, kaya ito sa uh, nisishare ko sa inyo to mga idol kasi in-encourage ko lalo na sa mga ano no, mga uh, uh, kababayan nating mga O F W na Uh, kung maaari, uh, ito po yung uh, ano na uh, negosyo po nyo uh, pipiliin. Uh, maganda to, no? Uh, kung uh, marunong lang po kayo. Kung uh, kung may balak na po kayong uh, mam, uh, mamalagi na dito sa Pilipinas. Ayun mga Lods, no? Uh, ito po ay uh, hindi pag uh, na ano ko na na isi-share ko lang, ibabahagi ko sa inyo. Uh, kagaya ko, dati po akong uh, nagtatrabaho sa isang uh, cruise ship. Uh, isa po akong uh, seafarers. Uh, uh, kaya uh, dito, huminto na po two thousand seventeen, uh, namalagi na dito. Tinututukan ko na itong uh, negosyo. Meron nga kasama nga uh, ako doon na uh, si ano nga pala, shout out nga pala sa uh, kaibigan ko si Edwin Rosales, Carnival Cruise Lines, no? Uh, nasa onboard po siya sa Carni- Carnival Spirit uh, ngayon. Uh, bali uh, siya ay isang uh, team head waiter. Dong, mayong uh, buntag diha, uh, manghinaot ko nga uh, nakasama yung lawas og uh, kanunay madasigon og uh, og uh, madasigon sa imuhang uh, panginabuhi diha sa barko. Og asa naman ka, asa man mo nga karon nga port uh, ang Spirit, uh, balita ko ang Spirit nasa ano ngayon sa, kung hindi ko nagkamali, uh, dati sa Sydney, Australia, uh, or uh, sa uh, sa Alaska ba. Salamat sa uh, uh, na naibahagi ko ang uh, aking uh, ano uh, munting uh, water refilling station. Sana uh, sa, naway uh, magbigay ano po sa inyo inspirasyon uh, sa sa inuulit ko na, sa lalo na sa mga kababayan po nating mga O F W, uh, ma, ma Middle East man kayo, uh, North uh, sa South America, North America, uh, or uh, dito sa Australia down to Far East Asia. Ayun, uh, land-based or sea-based po. Maraming salamat po. May God bless us all. Uh, have a blessed uh, Thursday uh, morning, mga Lods.